Para pong kuweba. Yan. So ngayong araw po ngayon mga guys, mag-umpisa naman po kami maglukad. Ayan. Ay, oh, ay, gulpi naman po <laughs> na naman ang damo na rin aming alukarin na eri, oh. Ay, ano na eri? Anong damo po? Ari po nga at bago pala agad tayo ng aking harabas, oh. Ayan po si Kaputol, oh. Doon sa bandang taas, oh. Ayun. Hindi po makita. Ayan po yung aking alaglag, ay, oh. Bagong umpisa na naman po. Bagong umpisa, bagong damuhan. Ay, hindi ko makita si Kaputol, oh. Ano na eri? Saging. Oh. Bangalan. Napauwi na po nga kami mga guys. Ano, dala ko po yan, ahaw. Ah, ang gaan po eh. Ito po aking kasama yun. Kanta kutot-kutot na sa pagdala ng saging. Maigib muna ako ah. Maigib ka. Maigib muna ako. So andito po nga ni akong mga guys sa natawag na Untugang Bato. Eri po yung Untugang Bato. Ayan, ayan po. Ayan po yung nag-Untugang Bato. Ayan. Ako po nga ni maigib, oh. Maigib po ako din sa ilalim. Sa alulod. Namanguhaw na po ah. Maigib po ako dyan, oh. Yan po ay alulod. Malinis po ang tubig diyan. Sobrang linis po ng tubig diyan. Maigib po nga ni muna ako. Ayan. Napakalinis po ng tubig dito. Napakalinis, napakasarap po ng tubig. Yan nga ni po yung ilalim nyo. Yan. Yan. Yan po ang Untugang Bato. Yan. Para pong kuweba. Yan. Andito po ako sa loob, sa ilalim. Ayan po. May ano po dyan, may mga hipon. Hipon at saka kwan, suso. Diyan po sa ilalim niyan. Diyan po yan nagatago sa parang ugat-ugat na yan, oh. Hindi mo masyado maaninaw yung ano. Ayan.
Ayan po yung itsura niya sa bandang taas, oh. Tapos meron pong malaking kahoy din, oh. Ayan. Ako po yung naigib laang. Ayan, naigib laang po ako din. Namang uhaw na po ngani. Kaya maigib. Inumin ko po rin pagdating ko doon sa aking dampa. Ayan po ngani, mga guys.